Hello guys, good morning, good morning. Maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao. Guys, bihira ako nakapag-upload ng video kasi may ginagawa ako. So ngayon, magluluto lang tayo ng pritong tilapia, guys, na may breading. Samahan niyo ako, guys. Tara. Ito yung isda, guys, na nabili ko. Ito yung piprito natin. So, maglagay tayo dito, guys, ng, yan guys, ito yung chicken breading natin, guys. So, ilagay natin yan, guys. Kailangan natin lagyan, guys, yung ating tilapia para pampasarap. Lalagyan po natin ng garlic powder. Yan, titimpla natin, guys, para mas masarap siya. Yan, paminta. Tapos lagyan natin siya ng konting Magic Sarap. Yan. At lagyan natin siya, guys, ng konting asin. Huwag na masyadong damihan kasi medyo ano na yung ano sa chicken breading. Yan. Ihalo lang natin yan, guys. Ayan guys, nag-mix na siya. So, ilagay natin siya, guys, dito sa tilapia natin, guys. Yan. Ganyan lang natin, guys. Para lahat, eh, malagyan natin. Ayan. So, iubos na natin to, guys. Ayan. So, punta na tayo, guys, sa ating kawali. Guys, mainit ng kawali natin, guys. Lagyan natin siya ng cornstarch, guys. Kasi para hindi siya magdikit. Ayan, ihalo-halo lang natin, guys. Konti lang, guys, para hindi magdikit yung ating pinipritong isda. Yan. Yan ang technique.
Ay, guys. Tumulas. <laughs> Yan, guys. Yan, guys, antayin na lang natin, guys. Yan, guys, balik na natin, guys. Yan. Yan. Medyo maganda, guys, kung medyo tostado siya. Oh. Yung ano lang yan nasunog, guys. Yung breading niya. Yan, medyo luto na to. So, ahonin natin. Yan. Buhay pa yata. Ayan. Ayan, guys, baliktad na natin, guys. Ayan, oh. Saktong-sakto yung pagkaluto niya. Oh. Ayan. Ayan na, guys. Iahon na natin, guys. Luto na to, guys. Ayan, guys. Ayan. Saktong-sakto, guys, sa pagkaluto. So guys, last one. Ayan. So guys, baliktad na ulit natin siya. Ayan. Malapit na yan, guys. Ayan, guys. Ahonin natin, guys. Okay na to. Ayan, oh. Ayan, guys. Tapos na naman tayo sa ating pagprito ng tilapia. Nandito na ako, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.